Balayong nga yan, sir.
Sigurado ka yan ate yung balayong tree.
Ah, balayong. Kuya, anong puno to?
Oo.
Balayong!
Family siya ng ano, tindalo, di ba?
<laughs> Anong pamilya nito?
Balayong cherry blossom po.
Para cherry blossom.
Ah, balayong.
Cherry blossom. Ayan, sir, yung bulaklak niya, sir. Oh, ayan, oh. Nara yun, sir.
Ah, kabila nara, oh.
Kilala mo na si Nara. Ito, balayong yan, sir.
Oo. Anong kulay yung ano niya pag nabalatan niya yung pinakapuno?
Ay hindi sir, hindi pa nabalatan yan eh.
Ha?
Hindi pa kasi nababalatan.
Mapula-pula.
Bulaklak niya lang, pink, puti.
Hindi, itong kahoy, yung kahoy.
Hindi pa, sir, nababalatan. Hindi pa namin natatry yan balatan.
Oo. Itong balayong tree.
Pero ang tawag namin yan dito, sir, balayong. Local name niya, balayong. Palawan Cherry Blossom po yan.
Sabagay, parang napupula.
Eh, mapula-pula nga siya, oh.
Yan.
Pula yung ano niya, oh. Yung loob. Ganun nga. Pamilya to ng tindalo. Balayong. Balayong tree, oh.
Ay.
Yung Magellan's Cross sa Cebu.
Opo.
Ano yun eh, tindalo eh. Tindalo wood.
Ah, ganyan din pala yan.
Kapamilya ng ano, balayong, oh. Gano'n na to katagal dito?
Tagal na yan, sir.
May 20 years na ito dito na.
Wala pa siguro, sir.
Wala pa, no? Bata pa, no?
Wala pa. Marang matagal naman to sir.
Batang-bata pa yan.
Ha?
Matagal na talaga to.
Pero wala pa yata yung 20 years.
Tagal na.
Kaya 20 years na ba yan?
Oo.
Meron na to ma'am. Kasi hindi naman basta ano lang ha, yung mga ganyang kahaba lang.
Meron na. Sa bagay, matagal talaga siyang
5 years.
Ano tong katedral na anong pangalan?
Immaculate Conception Cathedral, sir.
Ah, ito yung Immaculate Conception Cathedral.
Ayun yung bulaklak niya, sir. Oh, kita mo ba? Puti lahat, sir.
Ayun yung bulaklak niya, oh. Te. Palawan Cherry Blossom, Balayong Tree.